Ang sinasabi po si Lynn Gonzaga o mas kilala sa Cherry White. Uh, lumapit po sa atin uh, si Cherry White para ireklamo ang kanyang boyfriend na uh, sinasabi po na mas kilala sa Boy Tapang. Ayan. Okay. Malaman po natin Idol Rafi dahil may mga kanika nila silang... Uh uh, sinasabi laban sa isa't isa. May mga version sila. May mga version, version po sila. Mas maganda po na marinig din po natin mismo sa kanila. Ah, so para yung vlogger to. Para yung vlogger po. At nag-aaway sila. Opo. Magkasintahan, magkaasawa. Mag, magkasintahan, idol. Okay. Hindi po sila kasal. Alright. right, so live in. Live in lang po. Pati pagbati natin kung ano yung yes, problema, po. di subukan natin pakayusin kayo sin. Tulad ginawa natin mga nakarang araw hanggang ngayon. Oh. Opo. At meron tayong video. Sige. Panorin po natin

Sige, nandito ngayon si Ma'am Cherry White. And then mamaya, subukan natin, tawag si Boy Tapang, ang ating purpose dito, upo, ay para mapag-ayos sila. Tulad ng nangyari kaninang kaso, bago nito. Ayun. Taas, mo, taas mo, taas mo, taas mo, taas mo. Kinakaban si Ma'am Cherry White. Ay, ay, ay sorry. Ah, sorry po, sorry po. Ita, bigla kayo naisalang. Mm -hmm. Sabi ko, bago mag-three o'clock, eh, sorry na, medyo na pa-extend yung kanina. Complainant sige magandang hapon po ma'am Cherry White. Hello po magandang hapon po. Nasabi na po sa amin kanina ni Cherry uh, okay. yung problema at susubukan po namin tingnan namin kung pwede natin maayos pa to. Mm -hmm. Gano'ng kay katagal na po mag magkasintahan ni ano, Boy Tapa? <laughs> I Start po nung December 13. This... Dito lang po, bago lang. Ah, one, wala pang one year, December 13. Okay. Well, sayo naman po yun. Kahit papano, eh, it December, June, February, mm. Tatatlong buwan na kayo. Yan mm. ang e, ano pinagugatan bang pinag-ugatan ng away ninyo? Uh, ah, ito po kasi yun eh. Ah, pinagbintangan ako na nag-hack po daw ako ng Facebook. Niya, nahinak ko daw po yung Facebook, which is nung, nung isang gabi po, eh, Akala niya hinako yung Facebook niya, pero lahat po ng Facebook nag-log out. Mm -hmm. Nag-message siya sa akin na ipapatulpo daw po niya ako. Okay. Ngayon, yung conversation na yun, syempre naaligaga ako. Ngayon, pinost ko. Pinaost ko po yung combo na ipapatulpo ko. Tapos, bigla na lang siyang nag-live sa Facebook niya. Nagsalita po siya ng mga kasiraan about sa akin. Katulad po ng walker ako, magulang ko po, adik, um, may matanda daw po ako. Yun, yun po yung mga sinabi niya sa akin sa live. One hour po siyang naka-live. Pero pagkatapos niya, nag-usap na ho ba kayo, ma'am? Hindi po. Okay. Uh, hindi mo na tanong sa kanya, ba't niya nagawa yon. Wala ba siya yung pagsisisi or pag nag-post later on na bakit niya nagawa yon o hindi ba siya nag-reach out at gusto makipagbati? Wala po eh. Eh bakit siya pa magpapatulpo eh? ay nga po eh. Hindi ko maintindihan bakit ako pa ipapatulpo kasi a uh, may ebidensya daw may ebidensya daw po siya na pinapahak ko yung account niya. Yung Facebook niya. Ano ebidensya pong hawak niya? Hindi ko po alam. Eh nung gabi po yun, lahat yun nag out yung Facebook. Pero kung kayo po ay magkasintahan, ba't kinakailan po ay hack yung kanyang... <laughs> hindi ko nga po alam. Hindi, hindi ko po gawain yun. Pero yan po iba na explain mo na sa kanya. Inexplain ko po pero sunod-sunod yung rant niya sa akin. Sabi niya pa ako ng uh, bad words, na ulol ka, alam ko ikaw may gawa nito." Pero nung time na po yun, lahat ng Facebook nag-log out. Okay. At Apo, po, naman, Apo, nagkaroon po talaga ng down po ang Meta po nung know, po hmm. niyan, Facebook, uh, Messenger, and uh, Instagram po. Y yung po, ba, po talaga. Alam niya at nasabi sa kanya. Hindi ko po alam. Pero nung time na po na yun, sinabi ko sa kanya yun na paanong nag paanong hinahak at eh, nagko-content kami dito na na-log out lahat ng Facebook. Sabi niya, ulul oh, ka, ikaw lang gagawa nito, alam ko yung ginagawa mo. Pero ano ang motibo para gawin niyo sa kanya? Hindi mo, hindi niyo ba naipaliwanag sa kanya na bakit mo ga, ba't ko gagawin yun, bakit kita ihack? Sir, puro bad words po yung sinabi niya. Ako, kalmado lang. Sabi ko, hindi ko gagawin yan. Nandito po yung conversation sa akin. Pero sa palagay niyo po, bakit niya naisip yun? Marami Siguro po, po din, dahil po, po ano, galit siya. Galit siya? Bakit siya galit Sir, sa inyo? matindi magalit yun, nakakatakot. <laughs> kaya nga boy tapang eh. Upo. Talaga. Oh. talaga. Eh, dapat prepared ka na kung nung makipagrelasyon ka sa kanya. Hindi kaya nga po Alam na ipaghiwalay na, na ako eh. Ayaw niya. Ayaw niya. Eh, siguro give it a try. Kasi siyempre, ma'am, nung pinasok mo relationship with him, alam mo kung ano yung karakter, yung pagkatao niya. Dapat tanggap ko niya. Sir, nung na nagkakilala ka. kami, hindi po siya ganun. Sobrang lambing niya. Hmm. Sobrang bait niya. Okay. Maganda yung sinabi mo. So, Opo. ano sa tingin mo ang dahilan nung sobrang bait niya, sobrang lambing niya, biglang nag-360 degrees? Sir, selos. Ayun. Yan sinasabi nila, huwag ka kasing magkaroon ng kasintahang maganda. Oo, <laughs> di ba? Kasi kung ikaw magkasintahan maganda, eh talagang marami kang uh, problema dyan. Syempre, natura, sir, maganda. May, eh, hindi po daw ako maganda. Kasi sinasabi niya sa live, ungguy ka din. Tanggalin mo yung maskara mo. Pangit Kasi ka sir, retoke daw po yung ilong ko. Eh wala nang masama kung retoke. Oh, doon sa mga, mga silosa so, at siloso, eh wag na kayo magkasintahan ng gwapo at uh, maganda. Para hindi na kayo magsiselos. Wala nang aligid-aligid. Di ba? So... Nagsiselo siya. Baka naman may pagbasihan, ma'am, para maging fair. Baka naman may pagbasihan yung pagsiselos niya. Sir, ito nga eh. Pilit kong sinasabi noon sa social media. Ilabas mo kung anong dahilan ng hiwalayan natin. Bakit hindi mo malabas? Kasi, sir, ayoko magsalita eh. Masisira siya. Yeah, pero ma'am, kasi wala siya dito. Subukan natin tawagan. Mm -hmm. Yung bang... Okay, dati malambing siya. Sabi niya, sweet. Sobra. O, para syempre, akong prinsesa. Tama lang yon. Usually, ganun talaga pag naniligaw. Pag tumagal-tagal na, hindi naman lahat. Medyo pa yung pagbabago. Okay. Pero, what led to it? Ano po yung mga nagawa mo sa tingin mo sa kanya na para naging ganun po yung kanyang pag-aasal na ngayon sa inyo? Kasi ganito po yan eh. Nag-start yan pati dun sa ano. May nagpa-picture sa akin sa Alcoy, sa Cebu. Nag-away po kasi kami na time. Lagi kami nag-away. Laging punto selos. Siyempre, ako nagsiselos din ako. Pero yung pinagsiselosan ko, nasa lugar. Okay. Nasa ano taba, po yung sa Cebu? Yung sa Cebu, sir, ganito yan eh. Meron din kasi lumabas sa video po na, na nakita <clears throat> ko. Pero hindi po siya yung sinaktan ko. Opo. Yung mga kaibigan niya. Sir, dinipensahan ko po kasi yung sarili ko. Umakit ako, uh, bumaba ako dun sa resort, nakapanti ako. Nagsiswimming po ako nun that time. Opo. Tapos, pag-akit ko, galit na galit siya. Sabi niya sa akin, Hinawakan niya yung kamay ko agad. Nakaganyan ako, sir. Hinawakan niya po yung kamay ko tapos yung kaibigan niya, apat na lalaki. Habang hawak niya ako, nakavideo sila. Nasa kalsada po kami, may video ako. Nasa kalsada sila. Ano, nakipag-sex ka doon? Ginaganyan ako. Nakipag-sex ka dyan sa baba? Anong ginawa mo dyan? Sabi ko, mga followers, nagpa-picture sa akin. Anong masama? Mm -hmm. Doon na siya na-trigger. Nagselo siya, yun. So, may picture siya. sa mga followers, pinag niya po Opo. yun? mga taga Cebu, doon po sa lugar na yon. Natural lang po sa ating mga vloggers, magisigur sa kanya pag may nakikita mga followers ng picture, Hindi niyo po naunawaan yun. Bakit wala ho ba nagpapapicture sa kanya? Madami din po. Oh, at ikaw, nagsiselos ka ba pag may nagpapicture sa kanya? Hindi po. Normal po yun eh, pag may nagpapicture. Kaso ang... Kasi yung point po na yun, naghiwalay na naman kami. Yung mga nagpapicture sa akin, pinatagay ako. Dun sa hmm. may resort. Siyempre, katuwaan po kami yun. Pag akyat ko yun, nagalit na galit na siya. Hmm. Anong daylang daw bakit si uh, Boy Tapang siya pa sana magpapatulfo? Anong sinasabi? Pinahak ko daw po yung account niya kaya ipapatulfo niya ako. Okay. na naman pong basihan. Okay. Kayo ba willing ma'am na pagbatiin ko na lang kayo? Hindi po. Ayaw mo na? Ay eh, sayang naman po yung tatlong buwan. Ay hindi po. Hindi ako manghihinayang doon. Eh anong dahilan? Ba't nandito po kayo ngayon? Eh gusto ko po kasi sabihin sa kanya na ano na... Kasi sa social media po eh, tinitira na yung ano ko eh, yung mental health ko talaga. May mga nagbabanta din. Tapos, hindi na ako makatulog ng maayos sa lahat ng sinasabi ng tao. Ah, ganyan pala yung babaeng niya, may matanda. Kasi yung sinasabi niya pong matanda, tatay po ng anak ko yun. The 40, okay. 40 years old last. Yun yung sinasabi niya na matanda ako. Tapos eto well, pa, na, okay yung ba na isabi mo sa kanya bago kayo nakipagrelasyon sa kanya na ako ay merong anak at ang tata nito ay... Pupiso? Alam niya po yun. Okay. So, dapat hindi niya nasinisinga siya yun. Diniklara niya yun sa kanya. Okay. So, ano pa po yung kanyang hinaing? Sa social media, ano, ha? yung mga luxury bag ko daw po ay galing sa Sugar Daddy. Yun yung sinasabi niya. Na pinost ko, galing po yun sa sarili kong pinagpaguran yon Yun yung ano ko, kasi... May mga nagko-comment sa akin, oh, yung bag mo, galing naman siya sa sugar daddy mo. Siyempre, nasasaktan ako, sir. Yung mga ganun na, ano, nadadamay din po yung anak ko sa mga comment. Kaya, ano, kaya sabi ko, daanin, hindi, hindi po ako sumagot sa, ano, sa, sa Facebook. Gusto ko, daanin na lang namin sa... Okay. Kasi ma'am, ito, kung talagang hindi kayo magpag-ayos at lumalato, uh, kung yung po'y naitabi nyo o na screenshot nyo, yung mga Pananalita na hindi totoo, pwede ho mas cyber libel natin kung sino man yung gusto nyo, may kagagawa niyan. Lalo yung sinasabi na ikaw ay walker, ikaw ay ganito, ganon-ganon, na below the belt po yun. Kaya po yung nanay ko at tatay ko sinabihan niya ng adik. Yun po, pwede natin makasua ng cyber libel mga yun. Hmm. Nandiyan ho na na-preserve na nyo yung mga post na yun. Hawak nyo pa po. Opo, may video. Sinend ko na po. Pwede ho kayo mag-cyber libel kung Pero habang maaari sana, maiwasan natin, mapagbati namin kayo. Hindi po mangyayari yun. Kilala ko yun eh. Okay. So, at least kayo ay nakapagsalita na sa amin. Pag siya pumunta rito, eh, alam na namin kung anong gagawin. Siya nga pala, kanina pala, malala ko, yung lawyer po ni Boy Tapang gusto ata magkipag-usap off-air. So, willing ho ba kayo pagkatapos nito, pag-usapin naman kayo off-air. Meron ang gusto sabihin yung lawyer. Siyempre, yung lawyer siguro, Uh, alam niya na pwede ka mag-cyber libel doon sa mga sinasabi mo. Pero ikaw ba walang sinasabi masasama kay Boy Tapang? Nagmura Di po ako kasi away namin yun eh. Nagmura po ako doon sa, ano, sa, sa bahay ni Record. Yeah, pero niyo. yung, yung bang pinost niyo po na may sinabi kayong mga libelos, mga Ay, malisyosong mga panalita, wala. Walang cyber libelos. Kasi sinyo. alam ko po yung mangyayari. Kaya hindi po ako subagot pero yung mga tao pong nagsalita ng na mga hindi maganda laban sa inyong paninirang puri, yun po pwede tayo mag cyber libel tutulong po kami. Okay? Sige po. Uh, si Boy Tapang daw mamaya na lang daw magsalita. Ah, uh, yung ano, may Actually, panawagan. Sir, may post po siya sa sa Facebook uh, 20 minutes ago kanina po. Uh, kakagising ko lang, excited naman to. Oh. Kalmahan mo, alam ko, pangarap mo yan, umabot sa Tulfo, kagaya ng pag-utos mo kay Canada Girl dati. asa na ang tawag, inihintay ko. Pero tinatawagan natin, sir, wala pong uh, sumasagot po. Oh, saan? Pupuntahan na lang daw po si Boy Tapang. Hindi nyo tawagan? Ano? Hindi po. Tinatawagan po natin, sir. Uh, ringing po. Hindi po sumasagot, sir. Pero nakusap natin kanina natin. yung lawyer, di ba? Opo. Hindi po sumasagot. tas kanina, ngayon po, cannot be reached na po. Yung number po na ibinigay po ni ah, Ma'am Cherry White. Ah, nga, tayo nga nila ng on-air. <coughs> okay. Ang gusto nila off-air. Yung lawyer. Yung lawyer daw po ang willing makipag-usap. Yung lawyer daw po, Ma'am Cherry White, willing natin makipag-usap. Mm. So, mas paganda kung lawyer, alam niya na anong pwede mangyari base doon sa mga sinabi mo na Actually, Sir rapi, meron din po akong lawyer. Mm. Pwede din po rin yun. Pwede din po siyang yun din yung makipag-usap. Lawyer to lawyer? Opo. Patay na, mukhang tumitindi na to. Mm -hmm. Habang maari sana, ano, kayong dalawa lang. Hindi po. Mas mabilis masuwab <coughs> yun kung kayong dalawa lang. Kasi pag lawyer to lawyer, medyo ibang level Napahiyana na yun. na po kasi ako sa social media eh. Wala damay yung anak ko eh. Wala na pag-aasang magkabalikan wala po kayo. Wala po. Naku. Ano po mensahe nyo kay Boy Tapang? Wag ho kayo magsalita ng mga masakit. Alam ko po yun. Alam. Sige. Kasi ano? sa Facebook nga po, hindi ako nagsalita ng di maganda. Dito pa po kaya. Sige po. Ano po yung mga gusto sa sabihin sa kanya? Na, nanunod po siya malamang kasi mm. na po siya. Pinatay niya cellphone. Ano po? Ang gusto niyong ano? Ayan po, tingin sa camera. Mensahe niyo po sa kanya. Wala. Good luck. <laughs> yun lang. Good luck. Good luck sa'yo. Good luck sa atin. Yun lang po. Yun lang po. Siya yung uh, woman of few words. Sige po. Well, good luck din po. Mamaya po, ma'am. Uh, siguro off-air ayaw nila. Subukan natin na uh, on-air. So, lawyer mo, lawyer. Pag-usapin natin. Opo. Sige, salamat ma'am. At good luck po sa inyong dalawa. Sige po. Hapon po.